Yan, meron na naman tayong kalokohan dito sa ERFI natin. Yan oh. Pansin nyo ba ang kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, makintab, exposed. Ito, may kalokohan nilagay. Gaiters ba tawag dito? Rubber boots or fork rubber boots. Hindi ko alam ano tawag talaga dyan. No? Nilagyan ko para hindi na madumihan. Pang XRM to pumasok naman. Ito kasi minsan pagtaas ng biyahe, nakapansin ko may libag-libag dito, may putik, may alikabok, kung ano-ano pa. So gusto ko lang takpan. Medyo baduy nga lang, no? Pero ano eh, OC tayo. <laughs> Thunders na tayo eh. So kailangan gawin, tanggalin muna to. Na-upload ko na rin na to para tanggalin to. Tanggalin to. Hindi mo makapakita para mabilis. Tapos lahat yan. Ito, luwangan ko muna itong mga to bago ko iangat. Tsaka yung dito. Ito kasi napakasikip niya, napakasikip. Gagamit tayo ng tubo. Tubo, tapos D12. Hindi pwede yung socket eh. Kahit yung short socket, hindi kakasya eh. Tatama eh. Mamaya tutubuhin ko yan. Tapos saka ko iangat. Ito kakalso ko dun. Dito, dito. Mamaya pakita ko sa inyo. So luwangan ko muna to. Then pakita ko mamaya mga babaklasin. Grabe pagkahigpit dito. Itong pinaka mahigpit to. So pag gagamit kayo ng socket wrench, ingat kayo baka mabilog yan. Ang bumigay, yan bumigay, bumalik ko ito. Sobrang sikip. Tingnan nyo. Ganyan yung tsura yan eh. Oh, ang layo na oh. <laughs> Komang na sa isa. 12. So, gumamit ako ng tubo. Ayan, to, tsaka to. To, ayan. Tapos, kailangan talaga nakababa muna to bago nyo luwangan. Hindi to sobrang luwang, pero napipihit ko na ng bahagya yan. Kasi mahirap magluwang niyan kung nakakalso doon. Ito, to. Kung nakakalso doon, baka bumagsak yung motor. To, maluwang na rin ng konti. Lahat yan, maluluwang na. So, angat ko na lang to. Then, baklasin ko yung gulong. Huling-huli na to. Meron kasing shortcut nito, yung inihiwa. Inihiwa dyan, may linya. No? Hiwain dyan, cutter. Tapos, ididikit para wala nang baklasan. Kaso, di ko <laughs> type yung ganun eh. Nasisira din yung kaka-pump nito eh. Kaka up and down. Yung ganito nga, nasisira din yan after ilang years eh. Paano pa yung sinira mo tapos dinikit mo, di ba? Pang shortcut lang yun. So wait lang, no? Baklasin ko lang to. Kailangan ko lang ng taga-angat sa likod. Kakalsuhan natin doon. Yan, kalso na. Kakalso na siya. Tested ko naman yan. Di naman tumumba. Malapad eh. Malapad yung bangko ko tapos may support pa.
Eh, may tagawak din ako mamaya sa likod. Ito yung sinasabi ko. Mahirap talaga yan. Pag sobrang sikip, biruin mo, puwersa mo dyan, no? Aalog-alog yung motor. Kaya dapat yan, luwangan mo na ng konti, bagya. Hindi naman sobrang luwang, hindi naman babagsak yan kasi masikip pa to eh. Ito, hindi ko na to pakita ko sa inyo kung paano ko <laughs> ginawa dyan, no? Parehas lang din naman. Ito lang mas mahirap, babaklasin nyo yung mga yan mamaya. So yung gulong muna, naluwangan ko na, tanggalin ko lang to. Hindi ko na rin yung papakita dito kasi na-upload ko na yun, no? Ito ang pakita ko mamaya kasi hindi ko pa na-upload to. Ito pala, flex ko talaga to. So itong dedosing to, ito lang, pag kinamay nyo ganyan yan, hindi yan uubra talaga. Kahit gumamit pa kayo ng ganito, itong maliit, tapos ginamitan nyo nitong extension socket, itong socket wrench, hindi rin uubra. Kailangan nyo talaga nito. Mas mahaba, mas maganda, or itong mas malaki kung hindi papasok. So parang nakaganyan yan. Ganyan. Yan, ganyan. Tapos ginamitan kong tubo. Ito nga lang, hindi papasok dito. So kaya ito yung gamit ko, mas malaki. Yan. Tapos tsaka nyo pipigayin. Kasi pag walang tubo, walang puwersa, hindi naman pwede impact dito. Hindi papasok. Eh kung baklasin pa yan, di ba? Tsaga-tsaga lang tayo. Ito yung sa speed sensor, nalawangan ko na to. Pwede nang kamayin. 8 to. Ano kaya to? Hilahin lang. <laughs> First time ko lang baklasin to eh. Lakasan ng loob. Pag nasira, edi sira. Kailangan kasi mahugot ko yung buong kaliwang fork para may pasok ko yung boots. Pahirap talaga. Kaya yung iba, hinihiwa na lang. Ayoko naman hiwain. Okay. Medyo maano pala yung ano nito. Wire, manipis. Nakakatakot. Nakaipit pa dun. Nakaipit pa siya dito. Ito, maluwang na rin. Yun, ganun lang pala. Iugutin mo lang para magnet to. Siguro linisin ko na rin. Tapos to, kailangan natin ng ano, pangsalo nito. Kasi pag tinanggal ko to, sabit-sabit siya dyan. Kaya kuha akong pansalo. Kasi tanggalin na to eh. Waits lang mga boss. Ito muna, isa lang. Tira tayong isa. Ikutin natin to. Andito kasi yung wire eh. Nakapasok. Yan, hiwalay natin. Okay, yan. Alright. Yan, walay na siya. Ito na lang isa. 15 naman to. Medyo masikip. So, kailangan ko ng pansalo nito. Ayoko kasi ng nakalaylayan dyan. Baka mabatak yung hydraulic hose natin. Balita ko malambot yan. Sa likod, bigla na lang daw napuputol ng walang dahilan. Tatakbo ka biglang pyong! Wow, lots. <laughs> Yun. Nakahanap ako. Jologs eh. Kung ano pinagpatong ko. Ayan, stick o ice cream, then yung toolbox. Dito ko pinatong. Kasi pag di ko pinatong dyan, batak yan. Hanggang doon baka masira or what. Madali lang naman dito. Maluwang na, kinamay ko lang. Sinatong ko dyan. Then next, ito yung pahirap.
So, tanggalin ko yan. Hindi ko pa yan napipit ng kamay. Medyo masikip pa yan. Pero iikot na yan kahit walang buwelo. Tingnan natin. Natin ang buwelo. Ayan, ikot ko na. Oh, teka, teka lang, baklasin natin yan. Ito, kita nyo ah. Maluwang na dito, biglang sisikip, luluwang sisikip. So, hindi pwedeng ito isa lang muna daw tanggalin. Kailangan salit-salitan sila. O, tinatyaga ko lang. Hindi kasi kasya dito yung ano eh. Socket wrench eh, kasi tumataas to. Ayan, medyo maluwang. Ayan, sumikip na naman to, di ba? Naluwangan ko to, sumikip to. So, kailangan ito naman sa baba. Kanyo, umuuga yung motor, oh. Paano yan kung sobrang higpit? Hirap niyan, kaya kailangan nakababa pa lang. Ano, luwangan mo na. Ayan, lumuwang siya. Oh, luwang to. Sikip naman yung sa taas. So, matagal-tagal to. Ito yung pahirap eh. Yan lang gagawin. Alternate lang. Alternate. Ito naman uli sa taas. Di naman yan basta malalaglag eh. Kasi ito sa baba. Tapos balik uli sa taas. Naramdaman nyo naman eh. Kung ano yung sumikip. Matagalan talaga to. Baba. Yeah. Yeah, maluwang. Tapos, sa taas uli. Yeah, maluwang. Tagal lang to. Di pa rin ako tapos. So kahit malayo na. Tiyagain nyo lang. Kuha din yan. Hindi kasi gana yung sakit dito, hindi aabot. Masyadong malaki kasing sakit ko. Pasakit. Ito yung pinakamatagal dito. So tanggal na to isa. Hindi na malalaglag yan. Ang hirap pa rin kamayin. Ito pwede na kamayin. Yan. Let's try natin ugutin, dandan. Dito nyo ugutin. Ito hawakan nyo. Huwag yung pag hinawakan nyo yung itim, ito, ano tawag dito, stanchion ba to o body, fork body. <laughs> Hindi yan gagana. Ito, pag inikot-ikot mo din. <laughs> Dito sa makintab, stainless part na to. Ikot natin. Yan. Hihi, tanggal na.
So, tanggal na mga boss. Lilinisin ko na rin to, punas-punas. Then, pasok ko yung boots natin. Pasok yung boots natin dyan. Sukatin natin to. 48 ata lapad niyan. Pakita ko sa inyo yung sukat nito para kung bibili kayong boots, may idea kayo. Sukat na naman. Sukatin natin to. Sa ERFI ito. Ito, yung lapad niyan. Para kung bibili kayo ng boots next time, may idea kayo. Pero XRM, kumasya. Kahit maliit ng konti yun. 48. 48 yung lapad. Ito, itong stanchion ba ito? Ano man tawag dito? 20, 30, mga ganun. 29.8. 29.9 or 30 mm. Sobrang lambot nito. Ito nyo ah. Bombayin ko. Parang gusto kong palitan. Yun oh. Oh. Ay, mas malambot yung isa. Bubomba ko ng kamay. So, punasan ko lang to. Then, kabit ko yung boots. Ito na yung boots. Hindi ko nasama tong clip na to kasi kinakalawang to eh. Palitan ko na lang cable tie. So, yan. Pasok yan dito. Medyo, yan. Gusto ko masikip dito para walang tubig na papasok. Walang hangin na papasok. Ibabatakan nyo lang. Pasok din yan. Yan o. Yan o. So, lawayan nyo para pumasok. Mang madulas. Yan o. Kayo na bahala kung gusto nyo sagad. Tapos dito, ito yung looks niya. Parang di na kailangan ng cable tie. Pero maluwang yun. Siguro hindi na kailangan cable tie. Pero maganda kung meron para sure na walang tubig o buhangin papasok. Yan, kabit ko na to mga boss. Bababa naman yan eh. Ganyan yan, tutulak natin doon. Kabit natin pataas. Ito yung mahirap na part eh. Ayan na natin, kabit. Yan, sirs. Pasok natin dyan. Papantayin nyo lang naman yan sa taas eh. Tulak lang konti. O siguro kailangan nyo buka to ng flathead pag nahirapan kayo. Pero kung hindi na eh. Kakapain nyo dito pag lumabas na tapos pantay na ron sa bracket, pwede nyo nang ipasok yung bolt. Kailangan hindi rin lalampas dun sa bracket. Mali, dat pala yung taas inuna ko. Yan. Medyo nakakatakot to support ko eh.
Itong luwang yan, sumisikip na. Sikipan ko lang to mga boss. O di na malaglag yan. Ito mga boss, bago nyo higpitan dito sa taas, bago nyo todo higpit, check nyo muna kung align. Kung pumasok na to ng walang effort, yan, pasok siya. Okay na yan, align na. Newbie lang ako, hindi ako pro, pero ayan, oh, pumasok naman. So kabit ko na lang yung iba mamaya. Tapos dito, pinag-isipan ko pa kung lalagyan ko ng cable tie dito. Mukhang need ko lagyan ng cable tie para mas secured. Balik na natin tong caliper. Alam ko dito yan. Di pag mali, di mali. Ito. Kamayin ko muna. So baka mapanis. Siyempre, hindi ko muna todo higpit yan kasi papasok ko pa yung gulong. Eh, nasa na yung isa? Dito. Meron pala tong holder. Ayan. Dito pa. Ayan na yan. Siya dito sa taas. Yan. Ganyan. Nasaan yung bolt? Wala, nawawala. So, dalawa yung bolt. Isang mahaba, isang... Siguro yung mahaba. <laughs> I-reviewin ko na lang mamaya. Pero tingin ko yung mahaba. Yung maliit para doon ata sa speed sensor mamaya. Yun. Yan. Hindi ko muna higpitan kasi check ko pa naman yun. Then ito, itong speed sensor mismo. Oh, ikakalso ko pala to dito. Ito, to. Mali ito. Yan, kaya hindi ko inigpitan eh. Pasok ko pala to dun. Ito, papasok to dito. Kamote ka, nakalimutan ipasok. Kumalas. Ito siguro muna. Unahin natin to. Ito, dito yan sa loob. Yan, unahin natin yan. Tapos, tumaliit na bolt. Dito. Hindi muna natin sikipan. Tapos to, hanapan na lang natin ang pwesto to. Hanapan natin ang pwesto. Nakabit ko na yung speedo cable kung lintik na to. Nahirapan ako dito hanapan ng angulo eh. Ito, parang ahas. To. Meron kasi yung parang bushing dyan na goma. Parang gusto ko ang tanggalin na lang yan. Gusto ko parang ito, hindi na nakadikit sa caliper. Kasi umiinit to eh. Baka isa din sa reason yun. Baka nasisira yung speedometer cable. Kasi nga kung nakadikit yung rubber dun sa clamp, biyahe ka ng mga 3 hours, 6 hours, eh init to for sure kung non-stop ka. Baka maapektuhan to. Ito okay to eh. Nasa taas yan, hindi na masyado mainit. Dito umiinit to for sure. Eh nakadikit yan. Ganyan yan eh.
Nakadikit kahit na may rubber yan doon. Parang gusto ko, diretso na lang to doon. Tapos ito may clamp naman, di naman yung matatanggal. Pero ewan ko, observe ko na lang, no? Ayan, kabit ko na lang lahat. Hindi to po masyadong masikip. Saktuhan lang kasi pasok ko pa yung rotor disc dito kung kakasya tsaka kung walang kayod tong sensor. Then pagkababa, tsaka ko na lang sikipan lahat. So kailangan ko ng katulong, kailangan ko yung anak ko taga pasok ng rod. Ang hirap eh pag mag-isa ka. Kailangan ko taga pasok ng ehe. Ayan, balik ko na lahat yan, pati yung fork boots, tapos yung gulong. Yung gulong di ko na pinakita kung paano pagbalik, no? Kasi may ina-upload na naman ako niyan na ibalik ko. Nilagyan ko ng cable tie ito para sure na walang papasok na alikabok or tubig. Medyo bali-balik ko kasi mahaba to eh. Ayoko naman putulan, mawawala yung provision ng cable tie dito. Kaya inayaan ko na lang ganyan. Tapos ito basa, nilinis ko to eh. Then ano pa, ito to. Tinanggal ko to. Diba to? Struggle ako kanina dito. Then naisip ko, subukan ko lang, no? Testing ko lang, no? Experiment. Motor ko naman to eh, diba? Itong bracket kasi to, pag nakakabit, itong kable, speedometer sensor cable, nakadikit dito na sa caliper. Eh, ang init niyan eh. So, ang dami sa groups niyan, lagi nasisira to. Baka isa yun sa dahilan eh. Nakadikit yan dyan. So, naiinitan yung kable. Baka nalulusaw something sa loob, kaya nagsho-short, diba? Pwede rin yun. O kala nila sa tubig, kaya nagsushort. Baka pwede rin sa loob pala natutunan. Hindi ko alam ah. So, testing ko to. Yan lang yan. Hindi naman yan matatanggal dyan. May isa pa naman fastener bracket. So, tinanggal ko lang yan. Yan. Sabi ko nga sa inyo, honest tayo, diba? Kanina kinabit ko, binaklas ko ulit. Hindi ako mapakali. Sabi ko, testing ko lang, umiinit nga pala. Try nyo, biyahe kayo ng 3 hours, 5 hours, tapos hawakan yan. <laughs> Hawakan yan. <laughs> Lalo na kung takbo nyo 60 babad. Tapos preno-preno kayo downhill, pababa. Hawakan nyo bigla, init. <laughs> Eto, hindi ko alam kung matutuwa ako sa ginawa ko. No? Kasi nga bali-balik ko, medyo pangit tingnan. Pero yung purpose yung gusto ko dyan. Para hindi ko nalilinisin lagi, hindi na malikabukan, hindi na mapuputikan. So, yun lang. Patulong ako pag kabit nito sa anak ko. Siya pinagsalpa ko nito para mabilis. Pag mag-isa kang hirap, nalalaglagan ako ng spacer eh. Mas madali kung may katulong. So, yun lang po. Inabot din ako ng mahigit isang oras. Kahit isang side lang ang ginawa ko ngayon. So, all in, mga 2 oras mahigit yan pag magkabila. Hindi ko binaklas ng sabay kasi baka ano eh, baka mahirapan ako magpasok. Pa isa-isa lang. Okay lang mga boss. Ako'y mag-aalmusal na. Alas 3 na ng hapon. <laughs>